Ito ang dahilan kung bakit wala na naman si Kim Chiu sa Showtime Live ngayong araw. Busy ang aktres kasama ang kanyang aro na si Paulo Avelino. Madalas na silang magkita muli dahil sa dami ng mga offer. Isa na nga rito ang mga big brands. In demand ang KimPau, kaya sunod-sunod rin ang kanilang mga proyekto. Katatapos nga lang ng brilliant photoshoot, masusundan muli ng panibagong endorsement. Palong-palo ang kanilang mga blessings. Totoo ang kasabihan na kapag may tiyaga, may nilaga. Sa tagal ni Kim Chiu at Paulo Avelino sa mundo ng showbiz, out of nowhere, pinagtagpo sila at nagkaroon ng big break. Sandamakmak na papuri pa rin ang natatanggap ng taong bayan o mula sa taong bayan. Biruin mo, ang first project nila, kahit napanood na ng marami, patok na patok pa rin sa free TV. Ang sigaw ng mga fans, hindi nakakasawa ang mga eksena ng KimPau. Kahit ilang beses ulit nilang binabalik-balikan. Super effective ang kanilang love team. Ayon nga sa mga komento, wala kasing tapon ng KimPau. Noon pa man, magaling na silang artista. Bukod sa malakas ang chemistry, yung mga batuhan ng lines, at mahirap pantayan lalo na sa mga ibang love team dyan. Kaya nga nasundan agad ang unang proyekto. From Linlang to What's Wrong Secretary Kim. Ang huhusay nilang dalawa. Ayon pa sa isang komento, hahabulin talaga sila ng mga big company sa lakas ng tandem nila ngayon. Nag-uumpisa pa lang ang love team? Panigurado next year, dadami pa ang mga offer. Ilan lang yan sa mga papuri ng mga fans. More projects pa para sa future ng KimPau. Ano na naman kaya ang banat ni Vice Ganda? Totoo kaya ang mga chika niya ngayon?